Bago pala ako nakarating sa Subic Beach, nag-register muna ako dito sa Matnog Tourism, Culture and Arts Office. Kailangan dito mag-register kung magde-day tour kayo or mag-overnight and kung ilan kayong magkakasama na pupunta dito sa kanilang napakagandang white/pink beach. Napaka-unique ng buhangin dito sa Subic Beach kasi kung mapapansin nyo, hindi siya ganun talaga ka pure white. Meron siyang halo ng, sabi daw, ano ito, crushed red corals. Kaya medyo nag-pink-pink kung titingnan nyo yung buhangin dito sa Subic Beach. Napakaganda talaga dito, guys. At dahil naka-day tour lang kami, sinulit ko talaga yung pagpunta ko dito. Hindi pwedeng wala akong dalang pang OOTD. Pumasok din pala ako sa Calintaan Cave na kasama sa kanilang package ng day tour. Ayan, sinulit ko na. Hindi ko na pala na-video yung pagpasok ko dito kasi medyo mataas yung dagat. Ayan. Medyo nahirapan lang akong pumasok sa kuweba kasi hindi ako marunong lumangoy. And pumunta rin pala tayo sa Juag Lagoon Marine and Fish Sanctuary kasi magpapakain tayo ng iba't ibang klaseng isda. Pwede rin pala dito mag-snorkeling. Yung pagpunta po dito ay kasabay pa po siya sa day tour or package kung pupunta kayo dito sa Subic Beach. Ito pala yung iba't ibang klaseng isda na pwede natin makita and pwede rin natin pakainin sa loob ng lagoon. And bago tayo makapasok doon sa lagoon, kailangan muna natin magbayad ng entrance fee para makapasok doon and para makuha yung mga ipapakain natin sa mga isda.
Athena, go na.
Ayan, pupunta tayo doon sa kabilang area. Ayan, kailangan lang hilahin yung lubid para makapunta doon. Ayan, magpapakain tayo ng mga fish.
Wow. Ang gayon.
Ayan, kung makita nyo. Ayan.
Kaon kita ka mga fish. Ayan, ayan sinda oh. Fishy, fishy. Kaon na ka mo, fishy. Darakulaon. Darakulaon na sira. Masira mo dakupon. <laughs> Pero bawal ang digdi.
Nandito na nga ako sa pinakagitna ng lagoon and napakarami and napakaganda ng mga isda dito. Parang gusto ko nang tumalon and sumabay sa kanila mag-swimming. Samahan niyo ako at magpapakain tayo ng mga isda dito.
Nagrolokso. Gayon, no?
May pinakalaki po dito.
Pero gusto ko na lumukso. Tapos madakop akong saro, ihawon ko.
Yung kulay green na. Yung kulay green po. Yung pinakamalaki po dito.
Hindi. Wow, super laki.
Matigas na po yung balat niya. Matigas na yung balat. Kasi
Dakulaon talaga.
Meron din palang CR sa harap ng Matnog Tourism Office. Nasa harap lang. Kung magabanlaw kayo, meron ditong CR.